Pagbaba ng poverty incidence sa unang quarter ng twenty twenty-three, ikinatuwa ni Pangulong Marcos Junior Narito ang news scoop ni Kim Gomez.
Ikinalugod ng Administrasyong Marcos ang pagbaba ng poverty incidence sa unang semestre ng twenty twenty-three. Batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority, bumaba sa sixteen point four percent ang poverty incidence mula sa eighteen percent sa kaparehong panahon noong twenty twenty-one. Katumbas ito ng two hundred thirty thousand kabahayan na nakatakas sa kahirapan. Ayon kay P S A Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa, isang dahilan ng pagbaba ng mga mahihirap sa bansa ay ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa. Mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three, bumaba ang antas ng kahirapan sa fifteen mula sa seventeen region sa bansa, kabilang ang National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Soccsksargen at Caraga. Naitala naman ang pinakamataas na poverty incidence sa BARMM. At yan ang News Scoop. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.